Po, after po namin maglinis, diretso na po kami sa beach. Romblon Beach.
May dalang walis tingting.
Dala po kami ng walis tingting. Yan, ganda. Ganda ng beach. Yan po, o yan. Approaching. Ano-ano yan, sis? Walang pangalan ng beach?
Hello po, Tay. Morning po.
Yes po. Good morning. Ano po bang ulam <laughs> natin dyan?
Ano sinabi ni tatay? Fishport, Batiano.
Ah, Fishport Batiano po.
Batiano, Odiongan, Romblon.
Malapit na po kami. Hindi naman marunong lumangoy. Marunong ka ba lumangoy si Ma'am Ana? Ako wala. Ano-ano lang. <laughs> Ganda. Ganda-ganda naman. Daming puno, oh. Puno na.
Tingnan natin yung, ah, malaki ang pan. Malaki pala ang ano, water. Hindi ang tubig.
Ala.
Malaki. Okay lang naman. Basta marunong kayong lumangoy.
Aba, hindi ako marunong lumangoy.
Doon sa tabi, oh. Doon, doon tayo. Doon tayo.
Wala ka bang kilalang mamamangka?
Hello po, good morning po. Hello. Tulungan ko po kayo, kaya po ako pumunta dito sa,
<laughs>
<laughs> Wag na, wag na.
sa Romblon.
Kaya-kaya ko ito. <laughs> Thank you.
Ronel, ay punta ka doon mamaya mag-attend ng seminar.
Opo. Sa covered court?
Ng, oo.
Oo, alauna.
Alauna?
Oo.
Alauna.
Hello po. Ganda. Ganda-ganda naman.
Tingnan mo, ang ganda ng view, no?
Ay. Wow, ganda. Saan ka pa?
Doon banda tayo, sis. Doon banda pa.
Punta na kayo dito, mga taga-E M G M. Samahan nyo kami dito. Sir Mario, dito na tayo mag-swimming.
Tayo sa may puno.
<laughs>
Yung S B A.
Ito maraming bangka. Ganda-ganda naman. Buhay ng taga-Romblon.
Lalagyan ito ng ano doon, ng ano ba?
Yan, daming bangka. Bangka, bangka, bangka. Hello. Ganda.
Sarap. Ano ng hangin. Ng alon. Yan po, o, dahang bangka. Buhay Romblon. R- um, uh, Romblon o Jongan.
Ay, nag-aano yata. Ay, wala naman.
Ready na po kaming mag, ano, mag-swimming.
Ano ito yung kwan? Sayap?
Kaya.
Asan yung dulo niya? Ay, doon pala. Doon tayo banda ron.
Saan?
Kasi may sayap dito.
Ano sayap, ma'am?
Yung, yung, yung hinihila, dulo sa dulo.
Ay, nanguhuli ng ano?
Da. Pwede rin tayong maghihila dito pagka may, ano,
Ah, hihila ng isda.
hihila yung net. Pagka,
Pag humila tayo, may isda.
oo, ay, na isda.
Ay!
Yun, mayroon din doon, no?
Ay, hihila po kami.
Nasaan na tayo?
Ay, hindi na.
Dito na tayo.
Ganda naman, no?
Akala ko magwawalis pa tayo rito eh.
Saan ka pa? Naka-video po to. Ganda. Wow. Romblon.
Ay, grabe. Woo!
Yan, si Ma'am Franz po. We, go, go na. Go, go na siya. Ganda. Yan po. Lumubog na siya. <laughs>
Hugasan ko muna tong, ano, maalon talaga.
Ah, ah. Buti to si Ma'am Franz, magaling lumangoy. Ako hindi eh.
Iwan ka pa talaga.
Marunong ka lumangoy, sis?
Oo.
Ako hindi eh. Saan tayo magaganyon? Bibigyan tayo. Bibigyan tayo ng isda ni Manong.
Ha?
Ah, bibili?
Hindi ako sa kanya.
<laughs> Kala ko bibigyan, hingi lang tayo.
Eh, hindi ka na, ligo na tayo.
Yan, si Ma'am Franz.
Pwede naman pala rito maghubad eh.